Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa ating uh, munting channel. So ang pag-usapan po natin ngayon mga five nine is regarding po ito sa separation pay. So meron po kasi nag-comment sa ating mga five nine regarding nga dito. So disclaimer lang po, no, mga five nine, uh, hindi po ako abogado, hindi po ako nagmamagaling regarding po dito, kung ano po regarding po sa mga karapatan po natin. Pero gusto ko lang po i-share sa inyo mga five nine kasi naranasan ko po ito. Talagang uh, tinamaan ako sa comment ng uh, isa nating subscribers. Kaya sabi ko gawan ko ito ng video dahil nga talagang uh, tumama sa akin yung uh, comment niya dahil nga nangyari sa akin to. Ako mismo ay naranasan ko ito. Kaya gusto kong i-share sa inyo mga five nine bilang awareness or uh, para maging aware kayo uh, tungkol nga dito sa separation pay, no? So, syempre mga five nine, na uh, bago po yan, uh, intro muna tayo. So yun mga five nine, uh, siyempre kung bago ka lang po sa aking munting channel, itong pala si RobertCD Vlogs, nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa security or sa paggawa ng report, and of course regarding po sa mga usapin pagdating po sa security guard na pwede po ninyong gawing reference para sa pang-araw-araw po nating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So ang sabi ng isa nating subscribers mga five nine, no? So ito yung uh, comment niya. Ayan, no? Sabi niya, paano po pag sila mismo yung nagpa-resign, pinalitan lang ng bagong agency, may uh, makukuha bang separation? Yeah. So ito pa mga five nine, isang comment pa ng ating subscribers, no? Sabi niya, Sir, like sa asawa ko, nag-cost cutting ang client, tapos floating siya now, tapos gusto ng agency assign siya sa malayo, pwede ba yon? Napilitan na lang siya mag-resign kasi maawol daw po siya. Tapos uh, yun nga mga five nine, ito pa nga, sabi niya, Sir, tanong lang, ten years ako sa agency, tapos na-absorb ako sa ibang agency, may makukuha ba ako? So ito mga five nine ay nangyari ito sa akin sa dati kong agency, no? So six years ako doon sa dati kong agency, tapos ang sabi nila sa akin, mag-resign daw po ako, gumawa ako ng uh, voluntary resignation letter. So ililipat lang daw po ako sa bago nilang agency dahil nagpapalit sila ng pangalan, pero same pa rin po yung may-ari, no? So siyempre, uh, dahil na wala pa akong ganong alam noon at uh, siyempre talagang uh, gusto ko lang naman noon ay trabaho, kaya sumunod naman ako, no? So na supposed to be ay dapat meron pala ako makakuha doon sa six years in service ko sa kanila, dapat ay bayaran muna nila ako bago ako mag-resign. So yun po ang hindi ko naisip, no? So kumbaga ay bumalik po ako sa zero, no? So Yan po ang uh, ginagawang diskarte mga five nine, no, ng mga security agency na mga balasubas at mga balatuba sa kanilang mga uh, security guard. Yan po yung mga agency mga five nine na mga kolorom na walang pakialam sa kanilang mga gwardiya. So pag uh, ganyan mga five nine ang mangyayari sa inyo, pag uh, ginawa po yan sa inyo ng inyong agency, wag na wag po kayong mag-resign, no? Tandaan nyo po mga five nine, uh, kapag mag-resign po kayo or mag-voluntary resignation po kayo, wala po kayong makuha na separation pay galing sa inyong agency. Kahit gaano pa kayo katagal dyan, kahit abutin pa kayo ng twenty years dyan, at kapag mag-voluntary resignation kayo or umalis kayo sa agency, wala po kayong makukuha kahit piso. Except lang po sa cash bond ninyo. Pero sa separation pay na tinatawag, wala po kayong makukuha po dyan. Okay? Kapag ganyan mga five nine ang gawin sa inyo ng inyong security agency, no? Mga five nine, ay wag na wag po kayong pumayag. Kailangan po ay bayaran muna kayo sa dati nyong uh, serbisyo, sa dating agency, bago kayo tanggalin, no? Or bago kayo ilipat sa panibagong agency, no? Wag po kayong papayag na ganun po ang gagawin sa inyo dahil nga magiging back to zero kayo dyan. Wala na kayong hahabulin at hindi na rin kayo makapagreklamo dahil nga ay meron kayong voluntary resignation letter na ginawa, no? Yun na ang panlaban nila mga five nine sa inyo just in case na mag-complain kayo. So kaya dapat mga five nine kahit paano ay maging wise din tayo, no? Kasi siyempre sayang din yung serbisyo natin, no? Kasi pag alam ng agency na talagang nakikita nila wala kang gaanong alam, talagang uh, sunod ka na ng sunod, talagang abusuhin ka, no? So ganyan po yung mga security agency na walang malasakit at mga balasubas sa kanilang mga gwardiya. Okay? So yun mga five nine, no? Ah, uh, talagang tinamaan ako sa comment ng uh, ating mga subscribers, kaya talagang sabi ko gawan ko to ng video para maging aware naman po kayo mga five nine, no? Kasi uh, talagang napakasakit na mangyari sa atin yan, na maayos naman yung performance natin, maayos naman yung serbisyo natin, tapos ganyan ang gagawin sa atin ng agency, no? Talagang uh, di mo talaga maiwasan yung mga ganyang agency na mga walang hiya, no? Mga balasubas sa kanilang mga gwardiya, no? So yun mga five nine, no? Sana pa, kahit papano ay nabigyan ko po kayo ng konting idea at uh, syempre uh, awareness, no? Na rin sa inyo uh, regarding nga dito, no? So sana po mga five nine ay kahit papano ay nakapulot po kayo ng konting aral regarding po sa pinag-usapan natin. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.